Marami ang kinilig sa behind-the-scene moments ng kissing scene nina Andres Muhlach at Ashtine Olviga. Narito ang behind-the-scene taping ng Mutya ng Section E. Napangiti na lang si Ashtine sa ginawang pagtaas ng nguso ni Andres Muhlach sa kanya nang sumilip ito sa pintuan. At pati ang mga kasamahan nila sa loob ng classroom ay napangiti din sa ginawa ni Andres na kakulitan. Yakap naman ni Ashtine Olviga si Andres Muhlach mula sa likuran nito, talagang palagay na ang dalawa sa isa't isa. Huling-huli sa kamera naman ang behind the scene ng tagpong ito habang magkalapit ang mukha ng dalawa na sina Andres at Ashtine. At may hawak na pentel pen ang dalaga at parang may gustong ipagawa si Andres kay Ashtine sa kanyang mukha. Nakakatunaw na titig naman ang ginawa ni Andres Muhlach kay Ashtine Olviga habang magkalapit ang kanilang mga mukha. Nang biglang natawa na lang at nagulat ang dalawa dahil sa kanila napansin na may kamera pa lang na nakatitig sa kanila. Kayang-kaya lang buhatin ni Andres Muhlach si Ashtine dahil sa liit ng dalaga at super tangkad naman ni Andres. Ang dalawa ay magkasama sa series na The First Family at Mutya ng Section E. Habang nakaupo si Andres at binasa ang kanyang script para sa The First Family, nasa likuran naman niya ang dalaga na si Ashtine. At makikita ang magandang samahan ng dalawa dahil sa kanilang trabaho. Tuwang-tuwa si Andres sa bagong steps ng sayaw na natutunan niya at pinakita niya ito kay Ashtine. At sumabay din naman si Ashtine sa kakulitan ni Andres.
And even when you're next to me, I feel
At kalaunan ay binilisan na at tinuloy-tuloy na ni Andres ang kanyang bagong natutunang sayaw, habang sinasabayan din siya sa pagsayaw ng dalaga.